Hello mga ka-viewers! Welcome back po sa aming channel.
Hello mga ka-viewers. Ito mainit pero malamig.
<laughs> Mainit na malamig.
Mahangin.
Hindi maintindihan yung panahon ngayon.
Konti na lang, ilang days na lang, three days.
So, mm, ilang days na lang po yung pagtsatsaga natin sa malamig na panahon. So, dito po kami ngayon sa Old Navy. May titingnan lang po kami. Kasi marami po silang, ayan no, meron silang fifty to sixty percent off na deals. Ay, ang cute. Mickey Mouse, oh.
Ano hanap natin dito?
Mga sweater nila, oh. thirty percent off.
Pero mahal din, twenty-four. Ito fifty percent off oh.
Ayan, mga t-shirt. Ayan po, kung gusto niyong makabili ng mga Canada shirt, fifty percent off sa Old Navy.
Hindi. Oh, four dollars na lang.
Puro pang ba?
Parang pambata dito.
Puro, iniba na te kasi wala na nag-shop dito.
Ganun ba yun?
Joke.
Hindi ah.
Wala na.
Ayan oh, fifty percent off sa mga bata. May nakita si Bengbeng na medyas.
Ito wala. Uy, meron din. Ay, kaso may pink.
Magkano yan? Ayan daw, dos lang.
Two.
Kunin mo na yan, te. Galing maghanap ng sale, ah. <laughs> So, dito yung mga pambata, fifty percent off din, mga leggings. Size kasi ni Denise parang alanganin eh. Ay, ito ata yun, Beng, kasya sa'yo, Beng. O, check mo nga.
Bakit?
Ang cute ng mga pang-baby, no? Ayan, oh. <laughs> Kapiranggot mga damit. Ayan, oh, yung mga slippers nila, naka-clearance. two fifty. Mura, no? Pero ito lang, kulay white lang.
Hmm, ito lang.
Itong iba, ito maganda kulay, oh. Pero ano siya, regular price. Ito magkano yung mga ganyan? Oh, thirty-five, naging four, uh, fifteen. Kasi mga ganito, malalaki. Malalaking sizes. No? Hello Kitty.
Hello Kitty. Hello Kitty.
Ito oh. Two days lang tong naka-sale.
May mga swimsuit nila ang kulay.
Ay, pang babae ata to pa. So yung mga ka-viewers, may nabili po kaming kaunting items. Mga t-shirt na pang summer. So, malambot sa ano, malambot sa katawan yung mga tela. Kaya pabili tayo ng mga ano lang, paila-ilang items lang. Ay! Ay, oo, cute, Beng! Ay, yun din yun eh.
Ito, yun no.
<gasps> Ang cute daw ng gantong pantulog. So yung mga viewers, wala naman kami nabili dun sa Marshalls. Dito naman kami sa The Shoe Company.
Hanap ng shoes.
Hanapan natin si Denise ng shoes. Ang hirap maghanap dito ng mga dress. So siguro pag wala kaming mahanap, sa online na lang talaga kami bibili. Total sa June pa naman yung graduation nila. Ang sa amin, oh, yung sa amin kasi, gusto namin makita yung, 'di ba, yung actual na damit sana.
Almost close na.
Pero wala, mukhang wala tayong choice kundi online na lang.
Yung ano mo doon, classmate mo sa...
Wala nga daw nakita yung kaklase niya sa...
Hindi, meron din nakikita.
Pero walang nagustuhan.
Mm.
Push mo dun. <laughs> Ano ko sa'yo?
My foot.
Dito, Beng, oh.
Ay, ang guitar.
Here, Beng, oh.
Gustuhan ko yung heels na ganito, yung, yung makapal sa back.
Yung makapal.
Kaso, hindi natin alam anong kulay ng dress.
Ayan, nice yan.
Parang mag-match sa heels.
Yung orderin natin, syempre, yung ano.
Uy, may bow. Uy, may bow.
Ay, sixty na lang yan. Nice na.
Ay, oo nga, now sixty.
Oo.
Ano, ito, now,
Ayan, fifty. Yan yung maganda, te.
check, anong size ko ulit?
Hmm?
Ito, sa ako parang six or seven.
Six, six ka lang, te. Kasi open yan. Oo. Beng, ito yung mga ganito, Beng. Yung mga ganyan, maganda.
Oo nga, ganyan.
Try mo nga.
Um,
Kasi naka-sale, oh, fifty lang.
saan ako? Pang grad.
Ito, fifty din, oh.
They might, they might be a good idea because wider than a normal shoe.
Nice.
Yeah.
So, ayun ang napili niya, oh.
Try mo lang tapos i-walk mo.
Ay, pangit yan pa! Pa, walang ano yan. Pa, masexy yun. Papa, ano mo talaga, baduy. Ito yung mga magaganda, oh. Si Dado kung ano-ano mga pinipili. Ewan ko dyan. Mga style yung kakaiba. Ito ba yun, Beng? forty lang pala yan eh.
Ito ba yan?
Ata. Hindi yan display.
Hindi yan display.
Siyempre may ano.
Hindi yan display. Bago yan.
Hindi yan display.
Meron na siyang pang-grad.
Yeah. Ganyan din wear nila. Others nga, parang nagsushoes na din eh.
Mm.
Yung dress ng shoe.
So, ayan. Happy na yung graduating student natin.
Tara, last, last stress pa lang pwede tayo, pwede pa tayo mag-call.
Dadaan po kami ng Cornwall. Kasi, ayan, pauwi naman na kami. Madaanan naman namin yun. At titingnan natin doon kung merong makitang dress.
As long as may damit ah, <laughs> para lang grad.
Oo nga. Huwag na tayo magpa, ano pa, maging choosy pa, diba? Importante mayroong damit. Ayun kayo mga ka-viewers, saang bansa kayo dinala ng kapalaran nyo? Kasi si Dadong, ang sabi nga, <laughs> napa, ano din siya eh, napa-react din siya dun sa isang post na nabasa niya nung, nung nakaraan. Saan nga ba yun? Yung kabayan natin? Sabi niya hindi daw siya magaling sa English pero napunta siya sa, saan bansa yun?
Alam, alam ng Diyos kung saan siya ipadala
Oo, alam ng Diyos kung saan daw siya ipadala. Yun pala yun. Kasi siya yung nakakaki-, ano eh, nakakita ng post. Si Dadong naman sabi niya, siya naman daw, hindi naman kagalingan sa English, pero dito naman po siya pinadala sa Canada. So ano yun purpose nun? Para gumaling sa English?
para magtrabaho.
Ah, okay. <laughs> Para magtrabaho. Akala ko para gumaling sa English eh, no? Eh kasi nga, 'di ba, pagka halimbawang, yun nga, ang mga bata mabilis talaga maka-adapt ng ano no, ng English language. Unlike sa atin na um, malaki na tayong pumunta dito, kahit na, alam mo yun, napapractice mo naman yung pagsalita ng English, pero hindi mo siya totally, ano, yung mababago yung kagaya nito, yung the way kami magsalita. Pero ang galing ng Diyos, no? Kasi, yun nga, <laughs> dito ka talaga pinadala eh, no, pa?
Siyempre, ano. Hmm. Hindi, hindi, hindi naman nagamit yung kagalingan sa English pero yung kakayahan mo sa pagtrabaho.
Oh, naintindihan ka naman. Mm. Pero naintindihan ka din naman. Kahit hindi ka ganun kagaling sa English.
Ano naman ba?
What time na ba? three o'clock pa lang naman.
Pagod ako.
Naka-ticket. Pag nawala, I don't care.
Mm. So, andito po kami sa taas.
Oh, lamig.
Dito tayo. Daan tayo dito sa hagdan.
Obviously, lamig. So open tayo.
Mm.
Oo.
Ang panghi dito eh, no? Diyos ko po. <coughs> Nakakasamid. Oh.
Hello.
Hi po.
May panghi dito.
Mapanghi. <laughs> Kakatusok ng ilong. Dito. Sabi din ni ate, mapanghi daw doon.
Ang panghi.
Dapat ba pwede ako magdala ng jogging pants?
Ang daming tao na
Mm.
Doon tayo sa baba. Kasi meron ko ito nakita doon sa baba eh.
Saan tayo pa?
Baba ba yun? Ito.
Ayun no, eclipse.
Kasi meron din doon sa baba, ma.
Ha?
Meron din doon sa baba, nakita ko.
Tingin muna tayo dito.
Dito ba yun, Weng? Baka pang ano naman yun dito, pang matanda?
Check-check lang nga.
Ayan. Ganda na.
Uy, ito yung nice to Bing, oh.
Um, lawlaw?
Viewers, nahirapan kami maghanap talaga ng dress. At wala kaming nahanap dun sa Eclipse. Ayun yung Bing, oh. Subukan lang natin dito, baka meron.
Tayo mag-check sa Urban.
Ah, dun, oo. Dun tayo mamaya sa Urban.
Hindi.
Parang ano din to eh. Yung style nila parang sa Old Navy din.
Hmm. Ay, yung Yeah.
Ha?
Wala naman dito.
Wala! Ay, nako.
Dito.
Wala, hindi yan pa. Cortina nga daw sabi ni Bengbe. Ba't sarado yung Teams?
Bakit close yung team?
Sabay pa tayo.
Oo nga.
So, meron ata dito sa baba.
Check, check. Saan ba yung Urban?
Saan yung washroom? Andun ata yung washroom sa taas.
Yes.
Meron dito yung sinasabi ko sa baba.
Ay, tingin muna ako dito dali.
Wait lang.
Discounted din, no?
Ito lang yung mga Nike nila.
fifteen.
Ayun eh, puro ano.
Crocs na heels na ito eh.
Mm, cute na mga Crocs. sixty-four. Regular price. Sa bagay sa online, parang ganito din naman yung price niya. Minsan lang kasi doon, nagkaroon siya ng sale.
Mhm.
Pero oh, pa, tingin tayo dito. Dress. Ay, ang nice. Ganda ba nga?
Wait lang. Ayoko yung parang may design na ganyan.
Ah, gusto mo plain lang?
Plain.
Ayaw niya ng bulaklakin. Baka <laughs> dapuan daw siya ng ano, <laughs> baka dapuan siya ng paru-paro.
Andun, andun, andun.
Ay, ito nice, Beng, oh. Ay, Beng, nice.
Yan yung ni yan nga ni-wear ng eto, ito yun.
Beng, ang ganda.
Ito nga yun, te.
Yun nga.
Yeah. Try mo nga.
Anong size? Wait, let me check.
Ay, oo, te, maganda. Extra small.
Okay, unfortunately, we don't have any in the white. We do have a double extra small in the black if you just wanted to try it on for sizing. And then if you did really like the white, we can ship it out from the till.
Yeah.
Um, it's no extra shipping charge. It's just about three to five business days to arrive to you.
Oh, yeah. Yeah.
Did you guys need it before that?
Ano? You want to try it?
Sure.
Try the black one.
Oh, yeah. So, patuloy po yung ating paghahanap dito sa aming S M.
Ah, blow notes oh.
Ay, oo. Ay, meron dito mga dress, Beng, oh. Wala kasing ano dito eh. Gaya sa Pinas, yung mga peppermint, mga ganon, paper dolls. Paper dolls? Meron pa bang paper, paper dolls sa atin?
Blue notes.
Mga dress po kasi nila dito. Ano, parang
Pwede na yung dress dun sa baba. Uy, check natin.
mga dress dito, mga ganito lang, ah.
Ayoko.
Yan, mga ganito yung mga dress nila dito.
Parang loud lang like ay yellow. Parang gano'n yung yellow sir.
Hindi maganda nito oh.
Hmm, nagustuhan ko yung dress dun sa baba.
Sa mga ka-viewers, inabot na kami ng gutom dito. Ayan, may merienda po muna tayo.
Diyos ko po, ang tagal.
Nag-order lang po kami ng Subway. Ayan, oh. Sure ka? Ito ata sa'yo, te, ano lang to, oh. Ah, may onion, yeah.
Hindi ako kumakain ng onion.
Kaya mga ka-viewers, kain muna tayo. Viewers, gantong oras. Mag-alas singko na. So, halos, ano na, ayan o, kakaunti tao na natira.
Check po namin kung bukas pa yung D S W kasi dadaan kami ng South Area. Ayan, ngayon lang po talaga kami nakapag-ikot-ikot na naman na ganito katagal. Madalas pagka namamasyal kami, hindi ako makahinga dito. Mapanghi. <coughs> Ay, nako. Next stage.
Dito ba yun? Sa taas?
Ah, think so.
That's why nagbe-breathe ako ganito eh sa mouth ko.
<sighs> So, yun nga po sabi ko, madalas na pag lumabas kami, hindi ganun katagal.
Okay. Tapos.
So, yun mga ka-viewers, si Denise, nakahanap din naman ng dress.
Dress.
Yung nabili po niya, yung feeling niya medyo maayos-ayos kaysa sa mga iba pang mga chinek namin. So, ayan, meron na po siyang pang grad na damit. Tsaka, kanyang shoes. Simple lang naman yung nabili namin kasi, ano eh,
Kulot-kulot na, la, na lang buhok.
ikulot-kulot na lang <laughs> niya yung buhok niya para may kaartehan naman yung itsura niya.
Tsaka no, ano, ibang headband na lang.
Ano oras pa? Sabi ni Denise, lahat ba ng mga tao eh lumalabas na agad pagdating ng five?
Take the next right onto Hamilton Street.
Eh syempre kasi magsasara na rin talaga yung mall. Kailangan ng magsiuwian, diba? Wala ka nang papasyalan doon kasi yung mga stores, syempre magsasara na din.
Head north toward Hamilton Street, then turn right onto Hamilton Street.
Hindi, parang exactly five. Nag nag-wait close.
Hindi naman.
Um, pwede sila dun, Beng, sa upuan lang. Pero, syempre wala nang stores na bukas. Mm, kasi open naman yan dun eh. So, pwede silang magstay ng
Mag-stay lang yung iba.
Ah, nagsistay lang.
tambay-tambay lang. Yeah.
Pwede yan.
Mm-mm. So, ganun po yung mall dito.
Open.
Hanggang five lang.
Pag Sunday.
Pag Sunday. Pero pagka ibang days, pag ibang days, Papa.
Oo. Ganon din ata.
Mm.
I-prepare mo yung ticket mo.
So, yung parking po dito sa Cornwall, ah, pag Sunday naman, libre po siya. Ay, hindi niya na-sense.
Hindi eh. Kailangan. Kailangan, kailangan ng kainin sa ano.
Oo nga. Hindi kasi hindi kanina nakasara yung harang doon. So, dapat nakasara muna bago ka mag-tap ng ticket.
Turn right onto Hamilton Street. In six hundred meters, turn right onto thirteenth Avenue.
Tagalin mo muna pa kasi magsasara muna.
Ayan, magsasara muna. Mabagal yung ano neto, sensor neto. Ayan.
Yes.
Dapat close muna dun. Yun.
Ayan. Yung sensor kasi.
So, ito yung Victoria Park. Yung park dito, ayan oh, may mga tao naman, pero pailan-ilan. Ito po yung City Hall ng Regina. Tsaka andito yung courthouse. Ayan oh.
Sa ak- akin?
May award ka ba?
Before yung music, fe- feeling ko parang ako lang binigay kasi how many years na ako dun sa parang nag-assembly kami.
Oh, dati. Mm-mm.
Wala, parang wala binigay sa other band students.
Ganon?
Oo.
Ay, bawal lumiko na nakastop. Ganda dito ng mga puno, oh. Nakarating dyan. Yung Kiwanis, oh. Di pa tayo nakapunta dyan pa, no?
Hindi.
Dyan sa area na yan. Pwede dyan magtambay-tambay, oh.
Ang ganda rin pala yung park nila dyan, ano?
Oo, ayun, oh. Pwede mag-barbecue dun. So, ayan mga ka-viewers, andito naman kami sa South Area. Grabe po yung ikot namin sa Regina, no? Dahil hindi nga po kami makapagtanim, gawa ng malakas naman yung hangin at malamig. So, ayan, sinulit natin yung off ni Dadong.
Nakakatamad ba yung lamig?
Naiwan pa dun si Dadong.
Mabilisan natin, lamig.
Tingnan nga natin, Beng, yung mga ano nila, Beng.
Ito yung Claire's. Yung maliit. Diyan.
Oh, later. Hindi. Ang tawag dun, yung shoes nila, Beng, na pang formal. We'll check.
Just in case.
Yeah.
Yun yung ano sinasabi ko before, um, sa D Y S K mag-check. Saan ko cover?
D S W, te.
Oo nga.
D S W. Sabi ko nga, te, mas gusto ko dun yung covered siya. Half covered yung paa.
Binili natin eh.
O, magkano dyan? fifty din.
fifty din.
O, parehas lang.
Mm, parang ganyan.
Parang ganyan.
Ay, parang mas maganda to, te. singkwenta.
Sa, sa'yo or sa akin?
Hindi sa'yo. May ganito din sa'yo, no?
Yeah.
Parehas lang din dun sa kabila.
Ito ba yung, ay, pangit.
Eh, wag yan.
Pangit mo.
Naalala ko dati. Nagsusuot ako ng ganito dati, Beng. Ganto.
No, gusto nyo ganyan. Ang, ay, sorry.
Ay, siya.
Ang skinny ng,
Eh, hindi naman. Magaan lang naman ako dati, te. Ngayon lang ako mabigat.
uy, grabe ka naman.
<laughs> Oo nga.
Ano yung bet mo?
Ha?
I-wear mo?
Cole Haan.
Eh, eto, ayaw mo? Ay, parang matte?
Ganda siya. Ganda siya. Maganda din yung price, te. one twenty.
Oh my God.
<laughs> Doon tayo sa tig singkwenta lang. Mahal yan eh. Pero maganda yun sa paa. Te, ang kapal naman yan, te.
Hindi, eh, inaano ko lang.
Covered. Gusto ko yung parang half covered.
Ako, parang ganto, may ganto.
Parang ganyan. Kaso lang, ayoko ng, ayan oh, yung makinang.
Ito, ito. Ay, ay, ganda na ito.
Alin?
Tsaka ganda din price. <laughs> Joke. one hundred eh, oh my God. Ay, se eighty pala.
Jessica. eighty. Ay, dun sa kabila marami pa.
Oh, check tayo. eighty. Ma.
Ito yung gusto ko. Half covered.
Ay, yan pala bet mo.
Ayan. Diba? Nice. O, ito yun. Beng, gusto ko.
Kala ko gusto mo ganito.
Naturalizer pala to. Yun lang, isang daan. Maganda siya. Pati yung price, te, maganda.
Meron akong heels. Ang ganda ng price. <laughs> seventy.
Mm-hmm. Ayan, oh.
Ano te? Saan?
Ayan yung isa.
Ito, snake.
Ayoko niyan, te.
Snake skin.
Mm.
Te, yung mga shoes mo na nga, parang luma na eh.
Yung mga ganyan, oh.
You need new one.
Hindi, pwede pa yung shoes ko. Ay, wait.
Ay, yan. Maganda pa pala yan. Bumili pala, ay.
Okay pa to. Wala kasi yung thumbs dito na ano.
Bumili pa pala ng shoes.
May hinahanap ako ng color neto. Kaso lang, wala. Sa online meron, pero dito sa store, wala siyang ganyan. Oh, thirty percent off, te. Ayan, oh. singkwenta. So, bali may bawas pa siya. Thank you to. ninety. Nike. one two four.
Ba't pag dito, para ma-appreciate mo na ano, yung gantong mga Nike.
Ha?
Pero pag dun sa sa Calgary, marami kang choices, diba? Parang hindi mo masyado ma-appreciate. Ito, isang daan. Ayan siya, New Balance, isang daan. Parang wala masyadong mga naka-display. Ito, one ten. Ang ganda ng kulay, oh. Hmm. one ten. Ay, maganda. Ito din yung nakita natin kanina, no? Nike. Running shoes.
Balloon. Eh, ka?
Ito, New Balance din. Hindi ako bibili, te. Wala akong ano.
Heels?
Ito, nice, oh.
Pangit may ano, dito pangit may
Pang teens. Yeah.
ay nang bako.
Isang daan.
Matanda ako.
Mga, mga ka-viewers, wala naman kaming nabili kasi wala po yung hinahanap ni Dadong.
Kaya nga.
At tingin-tingin.
Wala, tingin-tingin lang talaga. Ano ba?
Mm-mm.
Window shopping nga lang eh.
Window shopping nga lang. So, ang last stop namin ay magka-car wash kami. Tapos, ayan, uwi na. Bye-bye mga ka-viewers. Hanggang dito na lang muna yung aming video for today. Maraming salamat po sa pagsama sa amin sa pamamasyal. Ayan, Dadong.
Bye-bye mga ka-viewers. Wala tayong planting ngayon.
Oo, kasi, ayan no, malamig.
Wala tayong gardening kasi hindi magandang panahon.
Malakas pati po yung hangin.
Siguro baka mga Sunday pa. No.
Oo, next week pa, no?
Mm, Sunday pa.
Pagka maganda na po talaga yung sikat ng araw. Kasi masasayang po yung tanim namin pagka pilitin namin na ilipat sa labas. At ayun nga, dahil malamig pa, baka biglang manilaw. Masunog yung dahon.
Bumabaging na sa loob pero
<laughs> Naghahanap na po ng trellis yung mga beans namin. Andun na, medyo mahaba na po yung dulo. Yung mga dahon nila. Parang may runner na, no?
mm,
<laughs> May mga runner na. Mamaya si Dadong to. Sabi na, bakit parang ano, yun pala. May naghahag na sa'yo na ano pa.
sunod ikaw na yung kapitan dun sa bahay.
<laughs> May naghahag na sa kanya na beans. May umaakbay.